Miss, ikaw ba si Darna? Yung sumusu...
Nakahugas na ako.
Ano ngayon kung naka
Love, asan trapo?
Ano si trapo? Tunla.
Ex, hapit namang Pasko. Unsa man?
Anong gusto mo sa itlog mo?
Iba-iba. Minsan gusto kong kamutin.
Nakahugas na ako.
Ano ngayon kung nakahugas ka na?
Gusto mong kumain?
Hoy, huwag ako.
O bakit? May reklamo ka?
Oo, maalat masyado.
Kamo boys,
O unsa naman sad?
Kung di ninyo gusto ang uyab nga sigig pangasaba, aw hala. Panguyab mo og amang.
Kamo pod girls, ug di ninyo gusto nga ang inyong uyab sigig hikap-hikap anang inyo ha. Aw, nahala, panguyab mog pungkol.
Kahasol ba ninyo? Ay.
Labaw pa mong hasol.
Ex, hapit namang Pasko. Unsa man? Paboto ta?
Oh, honey, anong gusto mo sa itlog mo?
Iba-iba. Minsan gusto kong kamutin.
Luto, ulol.
Ha? Luto ba? Eh, ikaw na bahala.
Susunugin ko tong itlog mo.
Ate, bakit mas mabilis pumuti yung buhok sa itaas kaysa sa ibaba?
Eh kasi sa itaas, puro problema. Eh sa ibaba, puro ligay.
Miss, ikaw ba si Darna? Yung sumusubo ng bato?
Oo, bakit?
Ako kasi si Panday. Yung humahaba ang espada.
Gusto mo, isubo ko yung espada mo? Sana all.
Bro, sa tingin mo ba pangit talaga ako?
Alam mo bro, sabihin man nilang pangit ka, kung maganda naman ang kalooban mo, pangit ka ba din?
Pag mamatay ako, ayaw ko na may umiiyak. Gusto ko sasama kayo.
Ano relo mo kung tunay? Anong relo yan?
Gcash.
Ha?
Gcash.
Gcash?
Oh.
Gcash ma to!
Sino si Andrea?
Yan yung paborito kong kabayo. Madalas kong sakyan.
O putang ina mo, yung paborito mong kabayo tumatawa.
Love, asan trapo?
Ano si trapo? Tunla!
Pare, balita ko magaling ka daw sa spelling. Oo naman pare, nung grade 1 ako, top 1 ako sa spelling.
Wow.
Ba, sige nga pare, spell ambulance. Madali lang yan pare. A, M, B. Bilisan mo naman pare.
Tay, tay, yung boyfriend ni ate may baril.
Paano mo naman nalaman, anak?
Kasi narinig ko po sa kwarto ni ate, sabi niya, iputok mo sa labas, huwag sa loob, dahil delikado.
Alam mo, para kang bulaklak.
Wow!
Nangangailangan ng dilig ko.
Sana all.
Baby, alam mo, para kang drug.
Aber, banat na naman. Sige nga, bakit? Dahil ba sa nakakaadik ako?
No, no, no. Hindi, nakakasira kasi ng buhay ko. Umayos ka na kaya dito.
Tatlong dahilan kung bakit ayaw kitang bitawan. Una, mahal na mahal kita. Pangalawa, ayoko nang maghanap pa ng iba. Ikaw lang, sapat na. At pangatlo, hindi pa nga kita natira.
Alam mo kung bakit ayaw ko sa'yo?
Aray!
Makinig ka!
Oo!
Una, masyado kang marte. Oh no! Pangalawa, masyado kang pakipot. Pangatlo, ayaw mo magpatira.
Kung hindi ka magsasorry, aalis na ako.
Sige, alis na. Bilis.
Tandaan mo, hindi ka na makakahanap ng kagaya ko.
Sa tingin mo, maghahanap ako ng kagaya mong sobrang pangit na nga. Wala pang dede.
Hindi na ako aalis. Dito lang ako.
Totoo pala yung sinasabi nila na kapag ka nagkaedad ka, bumabalik ka sa pagkabata. Kaya pala naghahanap ako ng dede.
Nabalitaan mo ba yung lalaki na nananapak ng magaganda? Huwag kang mag-alala. Ligtas ka.
Ah, diba?
Siguro kung darating yung time na maghihiwalay tayo, siguro sobrang saya mo, no? Kasi walang araw na hindi tayo nag-aaway.
Yun ang hirap sa'yo eh. Pinangungunahan mo na naman ako.
Bakit? Di ka ba masaya kung maghihiwalay tayo?
Bakit? Gusto mo tatalon ako sa tuwa? Hindi ko gagawin yun, no?
Sabi ko na nga ba eh, hindi mo talaga ako matiis. Eh ano pala yung gagawin mo?
Mag-celebrate! I-invite ko pa, pati mga babae mo.
Sobrang hilig mo magbasa. Kahit na schedule natin, nagbabasa ka pa rin eh.
Bakit? Kanina pa nga ako nag-antay sa'yo eh.
Anong kanina na pinagsasabi mo?
Bakit? Nagagalit ka kaagad. May ginawa ka na ba?
Basa ka kasi ng basa eh. Kanina pa ako may ginawa, tapos na nga eh.
Ay, hindi ko ramdam. Sa sunod kasi, magsabi ka para ma-inform ako.
Love, may taning na ang buhay ko. Huling gabi ko na to. Tara, sex muna tayo.
He, tumigil ka nga. Maaga pa ako gigising bukas. Buti ikaw hindi na.
Han, nakuha mo na ako. Pakakasalan mo ko, ha?
Aba, ba't kita pakasalan? Wala naman tayong kasunduan bago natin gawin ah.
Binigay ko sa'yo ng buong buo pagkatao ko. Kaya harapin mo mga magulang ko.
Oo, harapin ko mga magulang mo. Pero sabihin ko sa kanila, hindi buo yung binigay mo.
Sinungaling ka! Paano mo nasabing hindi buo?
Aba, bago tayo nag-umpisa, sinilip ko. May biyak eh. Paano naging buo yun? Aba, nag-aaway lang tayo, hindi naman tayo naghiwalay ah. Naghahanap ka kaagad ng iba?
Huwag ka na magalit, Han. Hindi naman ako naghahanap eh.
Kung hindi ka naghahanap, sino yung lalaking kasama mo, ha?
Siya yung naghahanap at nakita niya ako. Akala ko nga ikaw yun eh.
Bakit? Bakit mo nasabing ako?
Parang bayawak ng dila eh.
Ah, miss, anong importante sa'yo? Pera o jowa?
Siyempre pera.
Okay.
Para saan nga ba yan, sir?
Survey lang kung sino yung mga mukhang pera.
Hello. Ba't ayaw mo magsalita? Namimiss mo ano?
Oo, sobra.
Oh, ba't ayaw mo kausapin?
Eh bakit? Nagsasalita ba yung junjun mo?